Ang pangunahing pinagkaiba ng mga automatic na sasakyan sa mga manual ay kung paano ang pagkakaayos ng mga gears sa loob ng mga transmission nito. Di tulad ng mga manual na mano-mano ang paglipat ng mga gears sa pamamagitan ng kambyo, sa mga automatic ay kusa na itong maglilipat depende sa bilis ng takbo ng sasakyan, kaya isang beses mo lang itong ililipat kapag sa paabanteng direksyon, kaya hindi na nito kailangan ng clutch pedal. Mas komplikadong i-drive ang manual lalo na sa mga nag-aaral pa lang nito, pero mas simple naman ang design ng mga gears nito sa loob ng transmission. Kabaliktaran naman ito ng automatic dahil mas simple itong i-drive pero mas komplikado naman ang loob ng transmission, kaya kailangan nito ng mas maingat na paggamit dahil mas mahal itong ayusin kapag nasira. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang mga bagay na dapat gawin at dapat iwasan kapag nagmamaneho ng isang automatic na sasakyan. At dahil magkaiba ang disenyo ng transmission ng mga automatic sa mga manual na sasakyan, merong mga paraan sa pagmamaneho na pwedeng gawin sa mga manual, pero lubha itong delikado kapag susubukan mo ito sa mga automatic. Alam natin na mas madaling aralin at matutunan ang pagmamaneho ng automatic na sasakyan dahil wala na itong gear stick at clutch pedal, kaya mas makakapag-focus ka ng mas maayos sa kalsada dahil hindi mo na poproblemahin ang paglilipat-lipat ng mga gears. Hindi mo na rin kailangang intindihin ang mga sitwasyon na kadalasang pinoproblema ng mga nagmamaneho ng manual, katulad ng sa may bigat na daloy ng trapiko at mga paakyat na kalsada, at marami pang iba. Maaaring mas madali nga ang paraan ng pagmamaneho nito, pero may mga bagay na dapat mong malaman para mas mapangalagaan mo ito ng mabuti at maiwasan na magdulot ng tuluyan nitong pagkasira. Ang unang hindi dapat ginagawa kapag nagmamaneho ng mga automatic na sasakyan ay ang paglipat mula sa drive papunta sa reverse o kaya ay mula sa reverse papunta sa paabanteng direksyon nang hindi patuloy nakahinto ang sasakyan. Maaaring karamihan sa mga drivers ay minsan nang nagawa ang ganitong pamamaraan, lalo na kapag nagmamadaling umatras at umabante o tuwing nagmamaniobra sa mga matataong lugar para hindi makaabala sa ibang motorista. Pero kung palagi mo itong ginagawa at sa tingin mo ay okay lang ito sa transmission, nagkakamali ka dahil sa tuwing ginagawa mo ito, ang mismong transmission ang pumipigil sa sasakyan na umatras o umabante at hindi ang mga preno. Hindi ginawa ang transmission para gamitin na pangpreno ng sasakyan, kaya sa susunod na magmamaniobra ka o kaya ay aalis ka mula sa pagkaparada at kailangan mo munang umatras bago umabante, hayaan mo munang gawin ng mga preno ang trabaho nito na pahintuin ng tuluyan ang sasakyan bago mo ilipat ang gear selector papunta sa kabilang direksyon dahil di hamak na mas mura ang pagpaayos o pagpalit ng brake pads at brake shoes kumpara kapag ang mismong transmission ang magkaroon ng problema.
Ang isa pang hindi dapat ginagawa sa mga matic na sasakyan ay ang paglipat sa gear selector papunta sa P o sa park kapag umaandar pa ito ng paabante o paatras. Katulad rin ng dahilan sa una, ang park position ay pinipigilan lang ang sasakyan na umatras o umabante kapag nakahinto at hindi para pahintuin ang sasakyan kapag umaandar pa ito. Kapag nakalagay ang gear selector sa park, ang transmission ng iyong sasakyan ay nakalock, kaya ang mga gulong nito ay hindi basta-basta iikot, kaya nakakatulong rin to sa parking brake o sa handbrake dahil merong pin na magla-lock sa transmission shaft na nakakonekta naman papunta sa mga gulong ng sasakyan, kaya kapag umaabante pa ito at bigla mong inilagay sa P o sa park, maaaring ang locking pin o ang mismong output shaft ang masira. Kaya bago pa man umabot sa ganitong sitwasyon, siguraduhin na gamitin muna ang brake pedal hanggang sa tuluyan ng huminto ang sasakyan, saka mo ilipat ang gear sa park o kung gusto mong makasiguro, unahin mo muna ang parking brake bago mo ilipat ang gear selector. Ang pangatlo na di dapat ginagawa sa mga automatic ay ang paglipat sa neutral mula sa mabilis na patakbo o ang tinatawag na coast in neutral. Maaaring naisip mo na kapag inilagay mo sa neutral ang gear stick at meron pa itong sapat na bilis para umabante pa rin ang sasakyan, o kaya kapag sa pababang kalsada ay mas makakatipid ka sa gasolina dahil hindi na ito nakakabit sa makina. Halos wala na rin itong pinagkaiba dahil ang karamihan o halos lahat na sa mga automatic engines ngayon, lalo na sa mga bagong modelong sasakyan, ay ginawa ng mas tipid sa gasolina o krudo kahit pa nakalagay sa drive ang gear selector nito. Binabawasan na ang supply ng gasolina papunta sa makina kapag dadaan ka sa mga pababang kalsada, kaya wala na rin saysay na ilipat mo pa ito sa neutral para lang makatipid. Kapag hinahayaan mo na nakalagay sa neutral ang kambyo habang tumatakbo ang sasakyan, mababawasan mo ang kontrol sa takbo nito dahil nakahiwalay na ang koneksyon ng makina sa transmission, kaya kusa nang iikot ang mga gulong depende sa bilis nito at kung gaano katarik ang kalsada, kaya kapag papabagalin mo o gusto mo itong ihinto, ang brake pedal na lang ang mag-isang gagawa nito. Pero kapag nakalagay lang ito sa drive o kaya sa mas mababang gear kapag sa pababang kalsada, mas kontrolado mo ang takbo nito dahil tumutulong ang makina sa mga preno na pabagalin ang sasakyan o ang tinatawag na engine brake na katulad rin ng sa mga manual na sasakyan. Gamitin lang ang neutral kapag tuluyan ng nakahinto, nakataas ang handbrake, at kailangan mo munang bumaba ng sasakyan kung meron kang kailangan gawin.
Ang pang-apat at isa sa pinakaimportante sa lahat ay huwag hahayaang mapasukan ng tubig ang loob ng transmission dahil kapag may nakapasok kahit gaano pa ito kakonti, ay lubha itong makakaapekto na maaaring magsanhi ng tuloy nitong pagkasira o kapag mas malala pa, pwede itong umabot sa punto na kailangan ng palitan ang buong transmission kapag hindi mo agad ito naagapan. Kaya kapag meron kang napansin na kakaiba sa takbo ng sasakyan o sa transmission, agad itong patingnan sa iyong pinagkakatiwalaang mekaniko o sa mismong kasa ng iyong sasakyan para mapigilan na itong lumala. Depende sa dami at kung gaano katagal ang tubig sa loob ng transmission, ay mas lalala ang problema nito at ang isa sa maaaring gawin dito ay i-overhaul ang buong transmission. Kaya para maiwasan ito, huwag mo nang subukang suungin ang mga merong tubig bahang kalsada dahil malaki ang tsansa na merong makapasok na tubig dito, lalo na kung luma na ang gasket sealer o ang sealant nito. Kapag nakatira naman kayo sa bahain o mabababang lugar, agad na alisin at ilipat ang iyong sasakyan sa mas matataas at ligtas na lugar, lalo na kapag merong paparating na bagyo. At ang panghuli na hindi dapat ginagawa kapag nagmamaneho ng isang automatic na sasakyan ay ang paglilipat sa neutral kapag nakahinto sa patinding traffic o kapag nakailaw ang stoplight. Kapag pinapanatili mo lang na nakalagay sa drive ang gear selector kahit sa ganitong sitwasyon, mas madali mong mapapaabante ang sasakyan kapag biglang nag-go ang traffic lights, lalo na kung ikaw yung nasa pinakaunahan sa intersection. At katulad rin ng pangatlong dahilan na sinabi kanina, hindi ka rin makakatipid ng malaking halaga ng gasolina kapag inilagay mo ito sa neutral. Sa mga bago at modernong mga automatic transmission cars ngayon, halos wala nang pinagkaiba ang konsumo ng gasolina o krudo kapag nakalagay sa neutral ang selector at kapag nakalagay ito sa drive habang nakahinto ang sasakyan. Kung iniisip mo rin na mas mabilis na masira ang mismong transmission at preno kapag palagi mo itong ginagawa, wala rin itong katotohanan dahil nakadisenyo na rin ang mga ito na tumagal sa mga ganitong sitwasyon. Kaya kapag nasa gitna ng lansangan at naiipit sa mabigat na daloy ng trapiko, hayaan mo lang na nakalagay sa drive ang kambyo at nakaapak ang kanang paa sa brake pedal habang hinihintay na mag-go o umabante ang mga sasakyan. Di tulad ng mga nauna, itong panghuli ay isang gabay lamang lalo na sa mga baguhan pa lang mag-drive ng sasakyan. Pero para sa akin na medyo hindi na rin bago sa pagmamaneho, ay aminado na minsan na inilalagay ko ang kambyo sa neutral habang nakataas ang handbrake. Nakasanayan ko na kasi na gawin ito tuwing nagmamaneho ko ng manual na sasakyan dahil sobrang nakakangawit sa parehong paa dahil maliban sa pag-apak sa brake pedal, kailangan mo ring apakan ang clutch pedal.
Kung hindi ka marunong magmaneho ng manual at hindi ka sanay sa paglilipat-lipat ng kambyo, huwag mo na lang itong subukan dahil baka makalimutan mong ilipat muna ito sa drive kapag biglang umabante na ang mga sasakyan. Ginagawa ko lang ito sa mga automatic na sasakyan sa mga piling sitwasyon, katulad ng sa mga merong timer na traffic lights. Dito sa Metro Manila, lalo na sa mga pangunahing intersection, merong mga traffic lights na umaabot ng 1 hanggang 2 minuto o higit pa na nakahinto ang mga sasakyan. At kapag nakita ko na higit pa ito sa 1 minuto, pansamantala ko munang inililipat ang gear selector sa neutral at itinataas ang handbrake, hindi para makatipid sa gasolina, kundi para maipahinga ko ang aking kanang paa, binti at tuhod, dahil hindi tulad ng pag-apak sa gas pedal, mas kailangan ng puwersa kapag aapak ka sa brake pedal. Pero sa ibang sitwasyon ay hinahayaan ko lang na nakalagay ang gear selector sa drive at nakaapak sa brake pedal. Maaari mo ring gawin ito lalo na kapag nakaramdam ka ng pangangalay sa paa, pero kung sanay ka na na palaging nakalagay sa drive sa lahat ng pagkakataon, ay mas mabuti ito dahil mas kontrolado mo ang takbo ng sasakyan sa lahat ng pagkakataon. Kung nagustuhan mo ang videong ito, huwag itong kalimutang i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala na maaari ring matulungan ng videong ito. Pwede mo ring i-check ang aking channel dahil marami pa akong ginawang videos tungkol sa mga sasakyan at pagmamaneho na maaaring makatulong sa iyo. Marami pa akong inihandang videos katulad nito, kaya huwag rin kalimutang mag-subscribe dito sa Pinoy Car Guy channel at i-like ang Facebook page para palagi kayong updated sa mga susunod kong uploads. Maraming salamat at sana ay meron kayong bagong natutunan sa videong ito. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.